Dalawang magkatrabahong O F W domestic helper ang hindi nagkaroon ng pagkakaunawaan at nauwi nga ito sa isang pisikalan. Sa galit nga ng isang O F W ay walang habas nitong ibinalabag sa sahig ang isa ring O F W na isa ng senior citizen at dahilan nga ito para lalong tumindi ang kanilang alitan. Ano nga ba ang posibleng mangyari sa ganitong kaso kung sakaling ang dalawang O F W ang nasasangkot sa ganitong gulo? Lalo nga't walang kinalaman ang mga employer dito at ang kanilang mga agency sa Pilipinas. At para nga mas lalo nating maintindihan ang posibleng mangyari kina kabayan, panoorin natin ang video na to.
Magandang gabi po sa inyo. Attorney, nakita po natin eh nakakahindig, you know? So parati po natin nakikita usually amo ang nag, uh, nagmamalupit sa ating kababayan. Pero ngayon, eh kapwa Pilipina eh, nakita natin.
Na, tayo, marami na rin po tayong na, naitampok na ganyang uh, problema ng ating O F W.
Mm. Mm.
Minsan, ibang lahi nga lang, yung uh, nananakit sa kanila o di kaya, siyempre, feeling superior yung mga ibang lahi.
Mm, ibang lahi. Oo. Mm.
Kaya ang sinasabi, eh, hindi nila nagugustuhan yung pakikitungo ng uh, mga kapwa kasambahay nila.
Mm. Mm.
Pero ito, yung uh, nambalibag po nung uh, may edad na po ito, oh, kung hindi tayo nagkakamali rito, parang senior citizen na ito.
Ayun. Oo. Senior senior citizen na ito eh.
Kasi pabalik-balik na rin ata yan, senior citizen yan, eh, wala pong respeto yung uh, O F W na ito.
Oo. Yung nakaputi, eh, no? Yung nakaputi na yan, no? Oo.
Dahil siyempre, pwede naman silang mag-away, hindi naman kailangan ibalibag po.
Mm, balibag, oo.
Ano po ang magandang pag-usapan dito? Ay ganyan ang nangyari.
Mm.
Ang problema dito, paano kung mag-request itong mga kagaya niyan, gusto nilang umuwi?
Mm.
Pwede bang umuwi na lamang sila diretso at mag-claim ng unfinished portion of the contract?
Mm, mm.
Hmm. Medyo mabigat na usapin ha, kasi siyempre, walang kinalaman ng recruitment agency dyan.
Ayun.
Kasi ang attitude, mindset, and behavior ng ating mga overseas Filipino workers, that is beyond the uh, control of the recruitment agency.
Ang control, yes.
At ang hirap po i-regulate yan kasi yan ay pansarili nilang mga ginagawa eh. Pero, baka naman recruitment agency pang pagbayarin dito ng unfinished portion of the contract, sabihin, hindi, ikaw ang may kasalanan.
Tsa mm. Mm.
Recruitment agency ang may kasalanan kasi siya ang namili ng amo.
Mhm.
Siya rin ang namili ng worker.
Worker.
Pero, hindi si recruitment agency ang namili ng kasambahay na kasama niya.
Oo. <chuckles> Oo.
Kasi baka iba't ibang uh, recruitment agency ang nag-deploy niyan. Kasi minsan, isang recruitment agency, tatlo sila halimbawa nandun.
Oo.
Pwede rin naman na iba't ibang recruitment agency na deploy yan doon, nagkasama-sama lang sila doon.
Tsaka hindi rin man mapoporsi nila na ganun ang ugali nung kababayan natin.
Pero dito sa mga problema na ganyan, ang normal kasi na solution dyan ay nagpapa-pull out.
Mm. Pull out na lang.
At kung uh, willing pa magtrabaho, kasi may kontrata kasi, lalo na kung within guarantee period yan, kailangan mahanapan ng employer na medyo maayos, yung hindi sila nagkakasakitan dyan.
Mm. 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 Mm.
Eh, ito hindi ito kasalanan ng employer eh.
Mhm.
Ngayon, si employer, mayroon bang anong karapatan ng employer dito?
Mhm.
Dahil siyempre nag-away-away sila, wala naman yung employer doon eh.
Oo.
Alam naman pag nakita ng employer yun, ako salamat naman at dito kayo nag ano ano, nagbugbugan kayo, kapwa ni Pilipino. So siyempre, hindi naman yung pinangarap ni employer na magkaroon siya ng ganyang mga uh, kasambahay.
Mm-hmm.
Kaya walang kasalanan si employer, walang kasalanan si, si agency, eh kagustuhan po nila na mag-grumble doon.
Mm.
Pero yan, uh, maaring yung dalawa, alisin, o kung sino yung magkasundo, itira, eh, marami pong paraan para malutas ang problema na yan. Yan po ay kumbaga sa mga problema ng O F W, nasa level one po yan dahil hindi naman po problema sa amo.
Oo. Oo. Mm-hmm.
Pero kung ang tanong dyan, halimbawa, gusto na lang po namin magpa-uwi po kami, eh, medyo kailangan pag-usapan na mabuti dahil may kontrata eh.
Mm, mm.
At ang kontrata, alam natin, tatlong kontrata ito ha.
Mm. Oo.
Meron tayong uh, employment contract sa worker at saka yung employer. Meron din tayong uh, recruitment agreement between the foreign agency and the recruitment agency.
Oo. Oo.
At meron pa pangatlong kontrata, yung service agreement between the foreign agency and the principal employer.
Service agreement. Oo.
Kaya, kapag ka may mga ganyang usapin, tatlo po ang nagkakaroon ng uh, breach of contract, no?
Oo. Mm.
So, yan po ay uh, pwede nga silang kasuhan ng uh, employer kung uh, magkamali sila dyan.
Oo.
Halimbawa, eh, hindi sila nag-ayos. Lagi sila mag-aaway-away.
Ito
Siyempre, ang employer, eh, teka muna, ako ang madadamage dito, eh, hindi ko kayo hinire para magsuntukan kayo dyan, no?
itong uh, nambalibag na yung medyo may katabaan na put, nakaputi, eh, ano yan, pwede na bang ma-deport yan? Agad?
Ay, ang deportation po kasi nakadepende sa batas ng host country, no?
Oo. Oo.
Pero kasi para ma-deport ka, ikaw ay dapat ma-qualify as undesirable alien. Pero ito, sigurado tayo na yung nambalibag, eh, pwede makasuhan ng disciplinary action against worker kasi pwede silang kasuhan ng mga O F W pagpasok sila dito sa tatlo.
Undesirable. Mm. Mm.
Ano yon?
Mm.
If the uh, worker uh, is uh, unprofessional, irresponsible, or unethical.
Unprofessional. Mm-hmm. Yun.
Kahit alin dun sa tatlo, yan po ang subject matter ng disciplinary action against worker o yung tinatawag na D A W. Yan ay administrative uh, case na maisasampa sa Department of Migrant Workers na kung mapapatunayan na nagkasala yung worker, pwede silang masuspend or ma-disqualify at baka hindi na sila makapag-abroad.
Mm.
So, yan.
Oh, yun.
So, uh, tutukan lang natin yan kung anong gusto nila. Siyempre, aksyonan muna yan ng Foreign Recruitment Agency ron.
Ayun.
So, yan.
At sa mga kababayan nating O F W na nagtatrabaho sa ibang bansa ay sana wag natin pairalin ang init ng ating mga ulo dahil lahat naman ng bagay ay naaayos sa mabuting usapan. Lagi rin sana nating ilugar ang ating mga tapang sa tamang sitwasyon at sa tamang paraan. Dahil sa bandang huli, wala naman tayong mapapala kung lagi nating paiiralin ang init ng ating mga ulo. At tandaan rin natin na hindi na nga tayo mga bata para umasta ng ganito. At nakakahiya nga rin ito kung sakaling mapanood pa ito ng inyong mga pamilya sa Pilipinas. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.